Ayan na. Nandito na kami ngayon sa taniman namin ng kamuting kihoy. Kamuting kihoy. Yan kasama ko. <laughs> Hinaggutan na. Hello. Saging boy, pungulaw dida. Sumeda bunga. Di gakulaw gad layan na din eh. Tara, ngadto kita. Ngadto. Dito kami sa kabila. Ayan. Ayan mga idol. Oh. Saging. Dunot na mga idol. Kinainan na ng ibon.
Ayan mga idol, puputulin ko tong puno ng saging yan gamit kamao ko, ayan. Gamit lakas ko, ayan eh. Bilis tumuntok mga lodi, ayan. Nutumba ko na gamit lakas ko, ayan mga lodi, ayan, ayan. Grabe, laki ng katawan. Ayan mga lodi. Ayan na, grabing lakas talaga ni idol. Ayan na, tinutumba na mga idol. Ayan na, oh, ang bilis matumba mga lodi. Ayan, plinix pa yung muscle. Ayan, grabe, sobrang lakas talaga ni Botlog Vlogs. Ayan mga idol, tumba na talaga, grabe. Ayan na mga lodi, binibirahan ko na. Ayan na. Kukuha ako ng isa mga lodi para kainin ko yan. Hilaw pa nga yan mga lodi, ayan, kakainin ko na ha. Mga lodi, ayan. Tinawtaw ko muna mga lodi, kinuha ko muna. Ayan, hawakan mo camera boy. Ayan na mga lodi. Binibilisan ko na mga lodi.
Ng ibon.
Ayan, inututan pa ng ibon mga lodi.
Nauna pa yung ibon sa amin, mga idol. Ayan o.
Kinain na ng ibon. Ayan, ang dami ng kinainan mga lodi. Ayan mga lodi. Ayan, kukuha tayo ng isa dyan.
Ayan, makuha tayo ng isa mga lodi.
Medyo hinog-hinog na.
Kakainin natin.
Ayan mga lodi.
Didi.
Naghahanap pa ako. Ayan, medyo okay na.
Ka.
Ayan mga lodi.
Ayan.
Kainin na natin mga lodi. Ayan.
Ayan o. Hello.
Bisik na bisik lang yan kasi medyo mas upload mga lodi. Ayan. Ayan, oh. Grabe talaga si Kalodi. Ayan, oh. Grabe, ubusin yan. Pati pinarot, kakainin yan mga lodi. Ba talaga si Kalodi. Ayan mga kalodi. Inuubos na mga kalodi. Ayan na. Grabe talaga. Ba talaga si Kalodi. Ayan na. Grabe. Bisik na bisik. Ayan oh. Bisik na bisik. Ayan oh.
Hello mga lodi.
Grabe. Iba talaga si Kalodi.
Ayan. Luluroson ko nga eh. Mga idol. Ayan o. Pwede na to, pwede.
Ayan na mga kalodi. Tinumba ko gamit ang lakas ko mga kalodi. Yan na mga kalodi. Iba talaga si Kalodi, oh. Iba talaga si Kalodi. Ayan mga kalodi. Partida umuulan mga kalodi. Wow. Pwede na to mga kalodi. Ayan. Pwedeng pwede na. Ayan mga kalodi.
Ayan na nga mga kalodi. Manguha na tayo ng kamuting kahoy mga kalodi. Ayan, sisimulan ko na mga kalodi. Ayan o. Tanggal na nga mga kalodi. Ayan o.
Meron mga kalodi.
Ayan, medyo maliliit pa mga kalodi pero pwede na.
Ayan o. Dalawa.
Ayan. Pangtuunin lang sa amin mga kalodi kasi wala na kaming bigas.
Kinain pa yung
Ayan mga kalodi, inututan pa nga.
kita mga kalodi. Kita.
Pwede na to mga kalodi. Ayan o, <laughs> oh, grabe. Ba talaga mag-flex si idol?
Tanggalin muna natin.
Ayan mga kalodi, bibilisan natin kasi magkot na. Ayan mga kalodi, nandito na ako. Ayan kalodi, pangalawa na to mga kalodi. Ayan mga kalodi, binibilisan ko na nga kasi naago na na yung kasama ko mga kalodi. Ayan na kalodi. Ayan na mga kalodi, ayan. Grabe, makuri magabot. Ayan na nga, nagabot na mga <laughs> kalodi.
Ayan, marami.
Iba talaga si kalodi, ano?
Maliliit pa.
Maliliit pa mga kalodi, pero pwede na. Ayan o. Iba talaga si kalodi. Ayan, pangalawa, pangatlo na tayo, pangatlo na tayo mga kalodi, ano? Binibilisan na natin mga kalodi. Ayan na mga kalodi, hulbot na hulbot mga kalodi. Pangatlo na to mga kalodi. Ayan na. Mahirap pala mga kalodi ganito mga kalodi. Mahirap magtanim ng ganito. Ayan mga kalodi, medyo nakajackpot tayo dito. Kalodi, ayan o. Sobrang laki kalodi. Grabe.
Ito maliliit.
Ayan mga kalodi, linisan natin para kita sa video mga kalodi. Ayan. Ayan. Tanggalin natin yung lupa mga kalodi para ayos. Ayan mga kalodi, naputol pa dyan mga kalodi. Ayan o. Ayan. Pwedeng pwede na mga kalodi. Masarap to mga kalodi. Ginagawang cassava cake mga kalodi. Ayan o. Grabe. Pwede na pwede. Ayan mga kalodi. Linisan ko na. Tanggal na yung lupa. Wow.
Ayan ko.
Ayos pala mga kalodi.
Ayan mga kalodi.
Ano. Wow. Ang gwapo talaga ni kalodi.
Medyo marami. Kita boy.
Ayan o.
Boy.
Hinawak-hawakan mga kalodi.
Ta.
Grabe ba talaga si kalodi?
Hindi abot. Abot.
Iba talaga mag-flex si kalodi. Ano? Eh, pangapat mga kalodi. Pangapat na to. Ayan. Nahihirapan na ako magbunot. Ayan mga idol. Ayan na nga. May lupang malaki ayan mga kalodi. Ayan na, may umulpot na nga unod mga kalodi. Ayan na, umulpot na yung unod. Ayan, hinahawak-hawakan ko na mga kalodi. Nilinisan na natin mga kalodi. Ayan na, mahirap mga kalodi. Parang malaki yung gani-, yung nandito, parang malaki mga kalodi.
Parang malaki yung dito mga kalodi. Ayan, tingnan nyo mga kalodi. Mahirap makuha mga kalodi. Ayan, maigo mahaba mga kalodi. Maigo mahaba mga kalodi. Ang hirap makuha. Ayan na mga kalodi, ayan. Mahaba pala yung isa kaya mahirap mga kalodi. Ayan na mga idol. Ayan o. Pwedeng pwede na mga ka-idol. Sarap to mga ka-idol. Ayan o. Wow. Hmm. Ayan o. Malaki na mga kalodi. Mahaba na mga kalodi. Ano. Panglima mga kalodi. Panglima na to mga kalodi. Ayan mga kalodi. Ayan o. Ayan na nga. Tanggal na mga kalodi. Ayan, ang bilis. Ayan, naputol mga kalodi. Naputol mga kalodi. Ayan mga kalodi, naputol mga kalodi. Ayan mga kalodi. Ayan, tinatanggal natin yung lupa mga kalodi para makita nyo. Sobrang laki mga kalodi. Ayan. Ayan mga kalodi, pang-anim na mga kalodi. Ayan mga kalodi. Ayan mga kalodi. Ayan na, natanggal na nga mga kalodi. Medyo marami dito sa maliit na puno mga kalodi. Maraming unod mga kalodi na kamuting kehoy. Ayan mga kalodi. Yan, linisan natin ulit mga kalodi para kitang kita. Ayan mga kalodi. Ayan, pinabilis ko na nga mga kalodi. Ayan, pang-anim na, pang-pito na pala mga kalodi. Binibilisan ko na kasi ano, nagutan na yung kasama ko. Lalamig na mga kalodi kasi umuulan mga kalodi. Ayan mga kalodi oh. Ayan oh. Pang-pito na mga kalodi ano. Maliit lang yung anod niya mga kalodi. Maliit lang yung anod niya mga kalodi. Ayan oh. Grabe, iba talaga si idol. Ayan mga kalodi. Natanggal ko na mga kalodi yung mga ano niya. Mga gamot mga kalodi at linalagay ko na sa sako yung kamuting kahoy. Ayan, binibilisan ko na mga kalodi kasi tatlong oras na kami dito. Ayan mga kalodi. Bilisan na nga natin at tinago na na si Kuya Ray mga kalodi. Ayan na. Ayan na oh. Binibilisan na nga natin mga kalodi. Kasi nga twelve P M na mga kalodi. Ayan. Natanggal natin yung mga dumi niya. Sinasalagay sa sako mga kalodi. Ayan oh. Ayan, binibilisan na nga. Ayan mga kalodi. Susunod natin yung dalawang saging mga kalodi. Duha ka bulig na saging mga kalodi. Ayan. Ayan mga kalodi. Sobrang bilis mga kalodi. Ayan na. Grabe ba talaga si kalodi. Binibilisan talaga. Ang lakas talaga ni Botlog Vlog mga kalodi. Ayan o. Ayan, mahaba mga idol. Sobrang laki.
Ayan mga idol. Ayan o, yung laman na. Marami na mga idol, pwede na. Ayan mga kalodi. Ayan, natanggal natin yung mga gamot-gamot mga kalodi kasi madadagdagan yung bigat pag hindi tinanggal mga kalodi. Ayan mga kalodi. Ayan, shout out pala sa nagpapa-shout out mga idol. Ayan. Monetize na pala ako mga idol. Huwag nyo i-skip yung ads mga idol. At like and share mga kalodi. Ayan mga idol, pa-view na lang po, manood. Mga idol, salamat. Ayan mga idol, tapos na ako. Sa kamuting kahoy, lagay na natin sa sako mga idol. Ayan na mga idol, nalagay na natin sa sako. Susunod natin yung saging mga idol. Ayun, tinago ko lang doon mga idol. Ayan mga lodi. Ayan na mga lodi. Tapos na tayo mga lodi, binibilisan lang natin kasi ano, magkot na. Ayan na, tapos na nga tayo mga kalodi. Ayan, kunin na natin yung saging mga kalodi. Kunin na natin mga kalodi. Ang bagal-bagal ni kalodi. Ayan. Nandito na nga yung saging, dalawang bulig na saging. Duha ka bulig na saging mga kalodi. Ayan. Yung isa, kinainan na ng ano. Ayun, nagkaro-kaliding pa mga kalodi. <laughs> Nagkaro-kaliding mga kalodi. Ay, naku po, kalodi. Ayan na nga, kinuha na ni Kalodi rin. Ayan, mga kalodi, tanggalin natin isa-isa. Sa isang sipi, mga kalodi, tanggalin na natin. Sa isang sipi, ayan, mga kalodi, binibilisan na natin kasi masyadong mahagkot na, mga kalodi. Talaga, kasi umaga pa kami pumunta sa bukid hanggang hapon, mga kalodi, kaya mahagkot na, mga kalodi. Amihan na talaga ngayon, mga kalodi. Sobrang mahagkot na talaga. Ayan, mga kalodi, nilagay natin sa sako. Mga kalodi, ayan. Tapusin na natin to mga kalodi kasi mahagkot na talaga. Ayan, yung isang saging na mga kalodi. Ang daming dunot mga kalodi. Grabe. Ayan, tapos na tayo sa isang bulig na saging, sa kabulig. Ayan, yung isa naman mga idol. Ayan mga idol, tanggalin muna natin yung mga dunot. Ayan, yung mga kinainan ng ibon mga kalodi. Tanggalin na natin, ayan. Ayan na kalodi. Tanggal na nga natin yung ano, saging. Isa-isa mga idol. Para ilagay na sa sako at umuwi na mga idol. Ayan. Binibilisan na natin kasi maggot na talaga mga idol. Ah, maginaw mga idol, maginaw. Mga idol. Alam ko naman yun. Ayan na mga idol. Ayan na, tinatanggal na natin isa-isa mga idol kasi may mga dunot mga lodi. Ayan na mga idol. Binibilisan na natin. Iba talaga si Kalodi yan.
Ayan mga idol. Kunti na lang mga idol, isa na lang mga idol. Natapos na tayo mga idol. Kasi masyado nang mag- maginaw mga idol. Ayan, tapon na natin to mga idol kasi wala na to. Mga dunot yan mga idol. Ay. Ayan mga idol, tapos na tayo. Uwi na tayo.
A few moments later.
Ayan na nga mga idol, nandito na nga tayo sa bahay. Ayan na nga, hinuwad ko mga idol yung kamuting kahoy at saging mga idol. Ayan. Hinuwad ko sa semento mga idol. Ayan mga idol oh. Sinisiparit na namin yung kamuting kahoy at saging mga idol. Ayan. Nadumihan tuloy yung saging mga idol.
Yan si.
Ayan na nga mga idol oh.
Ang butoray.
Ayan oh, konti, medyo madami na mga idol.
Ang butor pagkapansin.
Ayan mga idol, yung saging nandito sa kaliwa mga idol. Ayan. Ayan yung kamuting kahoy.
Ito na bukid na bro, kati kawat.
Mga lodi, ayan oh.
Ina inaaraw may kono ito na dere mi tibobong dira ina na inaaro oring. Ha? No.